Oh, ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, panis. Ito po. So, so, balik na ulit sa dati. Wala sila sa ano ngayon. Uh, show, baka nandito sila sa Cubao. Baka ngayon nandito sila. Yun ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi para mas lalo silang ganahan. Hindi yung mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan. Pero para din natupagin, di kasi nila maunawaan. Naibusa kami na malalim, kahit paano ba naging ganti. Pino hindi maitatanggi, iba din na aking munti, dalamay, hindi, hindi, sa galing, himalay, hindi, naging kami, sa dami ng hinahin na putay. So, uh, gagawin ka pa rin ng gagawin. Ngayon, saan pa kaya ako na ito dadalhin? Subok na subok na ilagay nyo sinusubok noon. Yung mga nanubok, yung ilang umusok, tsaka kumulo tumbong. Ito na ngayon yung mga sinabihan, yung gunggong sa tuktok na kami tumutungtong. Ito yung hindi nyo matutunton. Tsaka ramdam nyo na rin, pataas kami ng pataas kada labas. Kahit hindi madalas palabas ka. Sa amin na itong palabas, mabanas kayo na mabanas. Kapag usap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at paano. Kasi kitang-kita nyo naman malino, basta klaro. Oo, wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba na bura. Yung iba na halata. Sa panganim na plaka, nagiging malalabig lalo na pagpabaliktad na binasa. Pag ginagawa eh. Bago magawa, hindi ko pa nagagawa yung mga iba lang na. Ako po. Seryoso? Sexy eh. Ah, walang ano, walang huli. Wala nang huli ngayon dito. No? So tapos na ang ano. Tapos na siguro yung ano nila. Wala na, oh, araw-araw yata ako hindi nakahulihan ngayon dito. Hmm, panis. Ah, <laughs> balik na ulit sa dati. So mga isang linggo na yata ako hindi nakakita ng nanghuhuli dito.
Sa part lang na to ha, siyempre. Saka doon sa taas doon. Sa oras na to, saka sa part na to. So, araw araw ko dumadaan dito. So, hindi na, hindi na ako nakakakita. Ayun, may bantay. <laughs> Meron ako nakita. So, ayun na, may bantay. Baka marami-rami mahuhuli ah. Ayun, may bantay. Ayun oh. Oh, tingnan natin yung mga nahuli ah. Doon yun sa may ano, may Cubao. Doon sa may ano, flyover. Tingnan natin, punta tayo dito para makita natin yung mga hinuli. Oh, di ba? Huli. Oh, ayun oh. Hinuli. Oh, ayun oh. Konti lang yung nahuli kaya sa mga dumaan eh. Ayun oh. Oh, ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, anim. Lima pala, lima. Diba? May huli. <laughs> Ang daming magmampumiglas eh.
Goodbye, five K. Hindi nila napansin yun kasi ano, akala nila wala eh. So ayun, five thousand. Kita mo yung ano, mga, na, mga nagraradyo. May mga radyo spotter. Dito tayo bigla sa o sa pero.